Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang araw, Kaagapay. Good morning, good afternoon, and good evening sa iyo na nakikinig at nanunood ngayon. Saan ka mang panig ng mundo naroroon. Ako po si Pastor Ronald sa programang Hardin ng Panalangin. Mula dito sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako po ang inyong hardinero tuwing araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa ganitong oras sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin po tayo sa Channel one eighty-five ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng G C T V at Lighthouse Media Ministry. Samahan mo ako, Kaagapay, sa kalahating oras ng devotion and prayer na magpapalakas ng ating relasyon sa ating Panginoon. Kaagapay, mahalagang maglaan tayo ng mapayapang sandali sa kabila ng mga kaabalahan. Sa gitna ng hamon ng buhay, magandang sama-sama tayong lumapit, lumalapit sa Diyos upang dumulog, makinig, magnilay at manampalataya. Ito ang Hardin ng Panalangin na papakinggan mula Lunes hanggang Linggo. Bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Aming Ama, aming Panginoon, sa oras pong ito kami po ay nagpapasalamat sa inyo, sa inyong kabutihan, sa inyong mga biyaya sa aming mga buhay. Dinadakila at pinupuri namin ang iyong pangalan, Panginoon.
Kalakip nito ang aming pagpapakumbaba at pag-amin, Panginoon, sa aming mga pagkukulang. Patawarin niyo po kami. Pagingdapatin niyo po kami sa araw na ito. Panginoon, inilalapit namin sa inyo ang aming buhay, maging ng aming mga kaagapay, mga listeners, Lord, na kasama po namin ngayong nananalangin sa kanilang kanya-kanyang tahanan. Panginoon, kayo po ang maging kalakasan ng bawat isa sa amin. Samahan niyo po kami, Panginoon, at patuloy na turuang laging nagtitiwala sa inyo. Ipinagkakatiwala po namin sa inyo ang programang ito ng Hardin ng Panalangin at ang lahat ng aming mga kaagapay saan man sila naroroon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may prayer needs, i-comment mo na yan sa ibaba. Masaya kami sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mabuti at mapagpalang Panginoon. At kaagapay, sakali namang tinugon na ni Lord ang uh, inyong mga kahilingan mula last time, i-share na rin yan sa amin upang mapasalamatan natin ang ating Diyos. Dadako na tayo ngayon sa ating pagninilay-nilay mula sa salita ng ating Panginoon. Sa umagang ito, kaagapay, may dalawang katanungan tayong sasagutin at pag-aaralan. Una, paano dumaan ang salita ng Diyos sa ating buhay? Halimbawa, kapag may dumaan na kalamidad, bagyo man yan o lindol, meron kang makikitang bakas na hindi mo makakalimutan. Kaagapay, di ba ang bagyo kapag nananalanta ay may sakunang mangyayari? Ngunit kasama rin sa mawawala ang mga pollution sa himpapawid. Sa makatuwid, mayroong nangyayari. Ngayon, kapag dumaan naman ang salita ng Diyos sa buhay natin, mayroon din bang nangyayari? Natatanggal din ba ang mga pollution o dumi sa ating buhay? Kapag dumadaan ang mga salita ng Diyos sa buhay natin, mabigat man o magaan, may natututunan ba tayo? Natututo ba tayong magpakumbaba at tumanggap ng pagtuturo na galing sa salita ng Diyos na naririnig natin? Ang sabi sa aklat ng Pangalawang Timoteo, Kabanatang tatlo, talatang labing-anim.
Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Pangalawang katanungan, paano gumawa o kumilos ang salita ng Diyos sa buhay natin? May nagagawa ba talaga ang salita ng Diyos sa buhay natin? Yung mga nababasa mong salita ng Panginoon, mga naririnig mong mensahe o sermon, may epekto ba ito sa buhay mo, kaagapay? Ilagay po natin sa praktikal na sitwasyon. Ilang beses ka nang nakarinig ng pangangaral tungkol sa pag-ibig? Marunong ka na bang magmahal? Ngunit dapat yung tama at matapat na pagmamahal, hindi maling pagmamahal. Ilang beses ka nang nakarinig ng pangangaral tungkol sa pagsisisi o repentance? Ikaw ba ay nagsisi na sa iyong mga pagkakamali? O baka naman paulit-ulit ka pa rin? Ilang beses ka nang nakarinig ng pangangaral tungkol sa pagpapatawad? Marunong ka na ba talagang magpatawad? O marami ka pa rin kinikimkim na hinanakit dyan sa iyong puso? Kaagapay, may resulta na ba sa buhay mo ang mga narinig mong salita ng Diyos? Pag-aralan natin ngayon ang otoridad ng salita ng Diyos. Paano dumaan at paano gumawa ang salita ng Diyos sa buhay mo? Ito ay sasagutin natin sa pamamagitan ng dalawang mahalagang bagay. Una, ang salita ng Diyos ay gagawa sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang sabi sa Aklat ng Roma, Kabanatang sampu, talatang labimpito, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Ang salita ng Diyos ay gagawa sa buhay natin sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Kung ano ang katotohanang sinabi ng salita ng Diyos, ay yun din yung katotohanan na mangyayari sa atin. Ang sabi ng salita ng Diyos, tayo ay na kay Kristo at ito ay totoo. Ang sabi ng salita ng Diyos, kaya nating gawin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagbibigay lakas sa atin. Ito ay totoo, kaagapay. Ang madalas na sinasabi ng ating isip at damdamin, ako'y talunan, ako'y bigo, Ako'y walang kwenta. Ngunit ang sabi ng salita ng Diyos, you are more than conqueror. Dahil mayroong hindi masukat na kapangyarihan ang sinasabi ng Diyos sa ating katayuan kay Kristo. Kaagapay, ano ba ang kalagayan mo sa Panginoon sa mga panahong ito? Mahirap talagang kumilos ang salita ng Diyos sa ating mga buhay kung wala tayong tamang kaugnayan sa Panginoong Hesus. Malabong may mangyari sa buhay mo pagdaan ng salita ng Diyos sa iyo. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit walang resulta ang pakikinig ng nakararami sa salita ng Diyos. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit ayaw tumanggap ng pagtuturo yung iba at nahihirapang lumago sa kanyang buhay, lalo na sa kanyang buhay pananampalataya. Sapagkat makakakilos lang ang salita ng Diyos sa buhay ng taong may tamang kaugnayan sa Kanya, mga taong may totoong pananampalataya. Ang salita ng Diyos ay may banal na otoridad. Sabi sa Aklat ng Pahayag, Kabanatang labing siyam, talatang labing lima, may matalim na tabak na lumalabas sa kanyang bibig na gagamitin niyang panlupig sa mga bansa. Mamamahala siya sa mga ito sa pamamagitan ng tungkod na bakal at paaagusin mula sa pisaan ng ubas ang alak ng puot ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang salita ng Diyos ay may banal na kapangyarihan. Sabi sa Kolosas Kabanatang isa, talatang labimpito, siya ang una sa lahat at ang buong sansinukob ay nananatiling nasa kaayusan sa pamamagitan niya. Siya ang may hawak ng sandaigdigan, kasama ang mga planeta ay nasa kanyang mga kamay at kapangyarihan. Sa Diyos ang papuri. Kaagapay, ano ang aral na mapupulot mo mula sa topic na ito ngayong araw? Kaagapay, patuloy na tayo ay uh, magpasailalim sa kapangyarihan ng salita ng Diyos at hindi tayo bibiguin ng ating Panginoon. Amen.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Umaga po sa bawat isa sa atin. Ako po si Pastor Viel Samaniego. Samahan niyo po ako sa ating sama-samang panalangin para po sa F E B C. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, sa umagang ito kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa buhay po ng bawat isa at lalo na po sa buhay at ministeryo ng F E B C. Panginoon, salamat po sa mga ministeryong ito at sa misyon na maipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan sa pamamagitan po ng radyo. Salamat po sa mga programa ng F E B C na siyang tumutulong na ang bawat isa ay mapakinggan ang plano mo ng kaligtasan para po sa sangkatauhan. Patuloy mong gabayan, Panginoon, ang mga tagapanguna, bigyan mo sila ng karunungan, gabay, O Diyos, ang mga direktor at mga staff, Panginoon, na ikaw ang siyang manguna sa kalapong mga desisyon para po sa ikagaganda ng mga programa at lalong maunawaan ang nais mo para po sa mga tagapakinig. Dalangin po namin, Panginoon, na patuloy mong uh, buksan ang mga pintuan, O Diyos, sa mga oportunidad para po sa mas mapalawig ang ministeryo ng F E B C. Lalo na rin, Panginoon, ang mga pangailangan nila pinansyal, mas palawigin mo pa, Panginoon, ang maraming partners at ang maraming mga taga-suporta, Panginoon, para po matugunan at uh, mabigyan ng probisyon ang iba't ibang programa ng F E B C. Panginoon, tulungan mo ang bawat isa on how they can find that support and resources para po, O Diyos, ay mas lalong mapaigting ang ministeryo ng programa, Panginoon. Dalangin din namin, O Diyos, ang mga tagapakinig. Bigyan mo sila, Panginoon, ng uh, puso na handa at pusong bukas na tanggapin ang mga pahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Dalangin namin, Panginoon, patuloy mong gamitin ang mga programang ito upang mabago ang kanilang mga buhay, ang kapangyarihan ng banal na salita, ang kapangyarihan ng banal na espiritu na siyang humipo sa puso at buhay ng bawat tagapakinig. Dalangin namin, Panginoon, na sa bawat isa uh, naghahangad ng kanila pong healing, comfort, pag-asa, kapayapaan, Panginoon. Gamitin mo ang mga programa ng F E B C, Panginoon, at magkaroon ng malalim na impact, Panginoon, sa bawat individual, sa bawat pamilya, komunidad, at talaga makita ang bawat isa Sa positibong pagbabago, makita ang buhay ng bawat isa na siyang patuloy na lumalago at patuloy na sumusunod sa nais mo para po sa buhay po ng bawat isa, sa kalooban at mga plano mo ayon sa nais at layunin mo sa kanila pong mga buhay. Panginoon, maraming salamat sa lahat po ng iyo pong pagtugon sa pangailangan ng F E B C at sa mga buhay na patuloy mong binabago sa pamamagitan ng iba't ibang programa ng F E B C. Lord, we continue to commit the ministry of F E B C at sa iyo po mga kamay, Panginoon, ay we are praying for your continued blessing and guidance na iyo pong patuloy igawad sa Far East Broadcasting Company. And with faith and God's power and hope, Lord, we commit everything to you because we know, O Lord, that you have a perfect plan and a perfect um, hand, Lord, na patuloy gagabay sa kanila. Lord, gaya po ng sinabi ninyo sa inyong salita, huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at kalinga sa panahon ng ating pangailangan. Nawa, O Diyos, patuloy mong pagpalain ang bawat isa at ang gawain na ito at ang mga programa ng F E B C. Salamat po, Panginoon, ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Diyos, Panginoon at tagapagligtas. Amen at Amen.
Sa sandaling ito, kaagapay, tayo naman ay uh, dumako sa panalangin para sa ating uh, mga kaagapay na nagpadala ng uh, kanilang mga panalangin kahilingan. Tayo ay sama-samang lumapit sa Panginoon. Aming Diyos na buhay, muli kami po ay lumalapit sa inyo. Nagtitiwala, Panginoon, sa anumang sitwasyon ng buhay ng bawat isa sa amin. Nilalapit namin ngayon, Panginoon, ang mga kahilingang panalangin ng aming mga kapatid, saan man sila naroroon sa mga oras pong ito. Ang aming kapatid na si uh, Mariel na mayroong karamdaman, chronic kidney disease, continuous recovery, Panginoon, para sa kanya at para kay uh, Ate Cecil Olea na nagdaranas ng karamdaman o cancer, Panginoon. Ang aming dalangin din ay uh, full recovery from stroke for Pastor ni Carlos Cao, kay Pastor Steve Mirpuri and Mami Evelyn Magtunaw.
Ikaw ang magbigay ng uh, kalakasan sa kanila at ibalik, Lord, Panginoon, ang dati nilang sigla. Panginoon, maraming salamat. Dalangin din namin sa aming kapatid na Chris Ibay Torres ang um, kagalingan din, Panginoon, from uh, chronic kidney disease. Lord, dalangin din namin sa kanyang asawa at ang kanyang anak na ikaw din na magbigay ng protection at guidance sa kanila. Inilalapit din namin sa inyo, Panginoon, ang panalangin ng aming kapatid na si Angelo Marasigan. Ang kanyang panalangin ay para sa kanyang uh, family and uh, complete healing para sa mga mahal niya sa buhay, Panginoon, at para din sa kanya. Ganon din kay uh, Leonila de Jesus Espiritu. Lord, ang uh, kanyang panalangin para sa kanyang uh, bedridden na nanay, Panginoon, ay uh, kagalingan din para sa kanya at para sa kanyang apo, Panginoon, protection and guidance. Ganon din sa kanyang asawa, good health, Panginoon, para sa kanyang may bahay at ang kanyang buong uh, sambahayan. At dalangin din niya, Panginoon, na lumakas na po yung kanyang mga binti, Panginoon, na sa mga panahong ito'y nakakaranas ng panghihina. Inilalapit din namin, Panginoon, si Meli uh, Aventurado. Lord, ang kanyang panalangin ay para sa uh, bansa, Panginoon. Lord, pangunahan niyo po ang aming bansa, lalo na sa pinagdadaanan nitong pagsubok, Panginoon. Ganon din sa buong uh, Aventurado family, guidance and protection para sa kanila. Lord, nilalapit din namin muli si Sister Leonila uh, Espiritu. Lord, na pagalingin niyo po, Panginoon, yung kanyang kapatid uh, na si Brother Roberto de Jesus, Panginoon, mula sa colon cancer. At uh, itong darating na kanyang operation, Panginoon, ay kayo po ang patuloy na magbigay sa kanya ng kalakasan at gamitin niyo po yung mga doktor para maging successful ang maging uh, operation, Panginoon, para sa kanya. Lord, inilalapit din namin sa inyo si Emelita Ligaspi. Ang kanyang panalangin ay para sa kanyang apo, kaligtasan para sa kanyang apo at sa kanyang buong pamilya. Ganon din si Athena at si Diana. Lord, nilalapit din namin sa inyo si uh, Sister Mylene Duran. Ang uh, kagalingan ay magmumula sa inyo para sa aming kapatid na ito, Panginoon. Igawad ninyo ang inyong uh, kapangyarihan at siya po'y makaranas ng kagalingan sa lalo't madaling panahon. Ganon din Ipagkaloob niyo po ang kanilang pangangailangan, lalo na po ng uh, financial provision. Nilalapit namin sa inyo, Panginoon, si uh, Marivic Longalong. Ang, ang kanyang dalangin ay para sa kanyang family at uh, makakilala, Panginoon, sa inyo ang kanyang buong sambahayan. Ang prayer request din ni uh, Edchi Diamante, Panginoon, ay aming inilalapit sa inyo uh, recovery, Panginoon, para sa kapatid niya na si Kenneth na nasa ospital po ngayon. Lord, ang aming dalangin din para kay Sister Maura uh, Kasonkad, Panginoon, na siya po ay uh, maging maayos, Panginoon, sa kanyang sitwasyon, Panginoon, at uh, yung kanyang pagtulog ay inilalapit niya sa inyo na maging normal, Panginoon. Ganon din si Renier de la Peña, Panginoon. Ang kanyang panalangin ay uh, magkaroon ng uh, cardio complete healing. Kayo po ang magbibigay noon para sa aming kapatid na ito. Inilalapit din namin sa inyo si Emelinda Volante. Lord, ang kanyang prayer request ay para sa kanyang bayaw na si uh, Severino Volante na na-stroke po siya at uh, ang kagalingan ay kanilang hinihingi sa inyo sa lalong madaling panahon, Panginoon, ayon sa inyong banal na kalooban. I-provide nyo rin ang kanilang pangangailangan, lalo na po sa mga gamutan, Panginoon, ng aming kapatid na ito. Nilalapit din namin sa inyo si Elena uh, Pacunla. Lord, ang kanyang prayer request ay uh, makahanap na ng trabaho yung kanyang anak na si Matt Andre at yung nalalapit nilang church anniversary doon po sa Faith Bible Christian Church. Lord, pagpalain niyo po ang pagdiriwang na ito. Patuloy din namin sa iyo inilalapit, Panginoon, si Yolanda Pasamba. Ang kanyang kahilingan ay kagalingan, Panginoon, para sa kanyang asawa na may sakit na cancer. Wala pong imposible sa inyo, Panginoon. Amin din pong inilalapit ang kahilingang panalangin ni Lolit Auriza, Panginoon. Ang kanyang kahilingan ay kagalingan para sa kanyang uh, daughter-in-law, Panginoon, mula sa breast, bone, intestine cancer, Panginoon. Lord, maghimala kayo sa buhay ng aming kapatid na ito na si Lolit Oriza. Ang kagalingan ay manggagaling lamang sa inyo. Nilalapit din namin Sister Mary Ann Cruz, Lord, healing from uh, vertigo ang kanyang kahilingan at financial uh, provision for her neurologist.
Lord, si Brother Osmond Sanchez ay inilalapit din namin sa inyo. Healing po ang kanyang kahilingan para sa kanyang sister, Panginoon, ang uh, Sanchez Cortez Shahani family. Lord, ganun din po ang aming kapatid na si Emelinda Bulante. Healing po for the shoulder cyst, Lord. Yung kanyang kanang kamay ay mayroong tumubong cyst. Lord, ikaw po ang magpagaling sa kanya. Ang aming kapatid na si Gloria Arce, Panginoon, ay successful surgery and recovery para sa kanya. Panginoon, umaasa lamang po kami sa inyo dahil kayo ang Diyos na hindi nagbabago at hindi nagkukulang. Nilalapit din namin sa oras na ito, Panginoon, ang aming uh, mga kapatid dyan po sa uh, Agape Church, Lord, na pinangungunahan po ngayon ni Pastor Chevy J. Chavez. Lord, uh, tulungan niyo po si Pastor uh, Chevy sa kanyang pangunguna, Panginoon, sa iglesia na ipinagkatiwala niyo sa kanya. At sa mga panahong ito ay nagkakaroon po sila ng uh, fundraising para sa ministry nila, Panginoon. Ang dalangin po namin na uh, tugunin ninyo ang kanilang pangangailangan according to your perfect will. Panginoon, may mga ginagawa din silang hakbang para makaipon, Panginoon, para sa ministry na pinagkatiwala niyo sa kanila. Ngunit alam namin na babasbasan niyo po ito at ipagkakaloob, Panginoon, ng kanilang pangangailangan according to your perfect will. Lord, marami pa po kaming hindi mabanggit sa inyo. Yung iba po ay hindi na namin uh, nababasa. Ngunit, O Diyos, alam namin na inaabot niyo sila one by one, Panginoon, na nagpadala ng iyong mga panalangin. And even yung mga tao na hindi man gumagawang ipadala o sabihin ang kanilang pinagdadaanan, kilala niyo po sila. Alam niyo po ang kanilang pinagdadaanan. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa inyong patuloy na pagtugon sa aming mga panalangin. Ito po ang aming dalangin na may pagtitiwala sa inyo lamang, aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kaagapay, magkarinigang muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo online at dito sa Channel one eighty-five sa Signal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng G C T V.
Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.